Hello guys! Welcome back to another vlog. It's a, ano ba ngayon? Monday? Hindi.
Really short anyway.
Tuesday. It's a Tuesday today. And um, nakabihis kami. Ayan. Nagpalit na lang ako ng ano guys, ng ganito. Kasi di ba, nung vlog ko kahapon, sabi ko, bab- ibabalik ko yung damit ko kahapon, yung top ko. Pero I decided di na lang kasi hindi ko na rin kasi ito nasusuot. So I pair this with a green shorts. Yan. Para may green siyang accent guys eh. So nagmamatch talaga siya. And ang suot ko yung sandals ko from Parisian na bigay sa akin ni Papay. Alis kami ni Daddy today guys dahil today is our schedule sa dentist namin. Prophylaxis, and then magpapapasta din ako dito sa front kasi natanggal siya guys. Although maliit lang siya na natanggal. Pero sayang din kasi guys yung benefit kasi free naman siya. So I might as well get used to it na. I mean, um, gagamitin ko talaga ba? So ayan si Daddy nagpapa ano pa lang ng sasakyan, nagprepare ng sasakyan. Si Kia nasa school. And sinuklay ko pala guys yung bagong ano ko, retouch. So iba talaga yung dating niya guys kapag nakaano ako. Kasi kahit wala akong makeup, kahit red ano lang, pale lang yung lipstick ko today. Kasi nga magpapalinis ako ng ano. So ayoko kasi mag-stain-stain pag ano, paglinis ng dentist. May ano na kasi kami guys, may affiliated kami na dental clinic sa aming IntelliCare sa company. So doon kami pumupunta talaga. It's our second time na na nagpalinis, nagpa-prophylaxis sa kanila. Uh, Supreme Dental Clinic, yung pangalan ng clinic na yun guys. So samahan nyo kami guys kasi mag-open lang ako ng gate. Okay?
Oy, lads.
Oy, lodge. So we're here na guys in Tabunok. Medyo traffic na siya. Kasi nga,
Ah, uh, na.
volume.
Ah, uh, sino na? Pit Senyor.
Yes. So again, we're on our way. Unahin muna namin yung dentist. And ano, ang tawag nun? Uh, uunahin namin yung dentist and then we will go to Oxy.
Puntahan.
We will pick up some ano doon, the gifts. And then, uh, since hindi ko dala yung I D ko guys, hindi ako makakapasok sa, ah, pwede man siguro, pero ibili na nako akong I D guys. Kasi ano lang naman yung kukunin ko doon.
Ay, hindi na lang. Kasi traffic na dun sa I T Park. And then, sa ibang araw na lang guys. Or not this week because this week is so busy. Maraming ano, sasakyan na lalabas. Daming mga turista.
Maraming tao.
Maraming tao, in other words, na uh, mm, mamamasyal.
Naglabasan.
Kami guys, doon lang kami sa bahay this coming Sunday. Baka bumili lang kami ng food namin or ano pa. Magsugba lang siguro tada. Sugba, no?
Palitagwan. Para limpyo sa subaanan kay taya na to.
Ah, unsa ilimpyo anak?
Ano to steel brush siguro.
Nasa James Lodge dai. James Lodge. Ah, daghan din ni mga ingon ani.
Ah, kaya sa ah,
Kana mga short time.
uh, saka kastas.
<laughs> Short time guys. <laughs> Meron kasi kami nakita na guys ba may bagong uh, lumabas sa Oy Lodge.
Labas.
Alam niyo na kung anong ginagawa doon sa Oy Lodge, sa mga lodging houses.
Nag Nag-uy-uy din.
<laughs>
Oy, oy.
Yee! Oy, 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 oy.
Sabi ng babae, oy, ang liit. <laughs>
Unsa? Ang laki.
Ay, no.
Last namin na palipi, palinis ng ngipin or prophylaxis was April pa last year.
Ah, April pa dito?
Oh, and we were supposed to come back November. Pero at least lumagpas lang kami ng dalawang buwan.
Hmm.
Kailangan talaga natin guys na regular na prophylaxis ng ating mga ngipin to protect uh, the remaining tooth nga na meron pa kami. <laughs> Alright, so hindi ko binasa yung hair ko, hair ko nga today kasi gumamit ako ng, ginamit ko yung purple shampoo kahapon and conditioner. So I wanna preserve the oiliness of my hair para hindi siya mag-dry out talaga. And manatili yung kulay niya na blonde. And then, ano pa ba ang ganap natin today? Wala na, no? Bukas, balik na naman ako sa work. Kasi chu, manchu ako this week. And then next week, balik ako sa Satsan. But transition R D kami Sunday lang. So isang araw lang yung R D namin next, this week. And then the week after is two days na. Because nga dalawang araw kami to this, uh, this week na ng R D. So dito lang kami guys, maglalakad lang kami kasi we were able to park at the back of the building.
Two blocks
Yeah, two blocks away.
away.
So, better. And twenty pesos lang yung ano. So, matutuloy talaga yung aming prophylaxis today. And then, dadaanan namin yung shop na yung gumawa kay ano, sa chassis ni ano, under chassis ni Jaggy guys, kasi me-, meron kami naririnig na kakaibang sound, noise. So, kailangan namin ipa-fix yan. Pero hindi na ako magbabayad ng labor because I know it's gonna be a back job. So, I told the, the in charge via messenger na we'll be going there today. And that hindi na kami magbabayad. Bahala sila. one thousand ba yung ano nila guys, labor. Ilang oras lang yun, tatlong oras. Hindi, apat na oras kasi kami pa yung naghintay pa kami sa machine shop. Ilang oras din yun, dalawang oras yun, mahigit. So akala namin na-fix na. Kainis talaga itong mga ibang shop na hindi masyado, hindi expert talaga ba. So, dinala ko yung tripod ko guys para hindi ako mahirapan. So, andito kami sa Puente. Diyan yung Anitas. Ayan. Tapos doon yung Rotonda. Andito lang kasi yung clinic nila sa Maria Cristina Building dati.
Wala no,
Last year kasi nung nagpunta kami ni Daddy dito sa clinic nila, wala pa kaming sasakyan. So nag-commute lang kami. So hindi kami nahirapang maghanap ng parking. Unlike ngayon na andito na kasi kami, may sasakyan na. So alam nyo naman, pag sinulog season guys, grabe. Habwa kita ng mga tao. Kaya, ah, wala na gyud dad.
Wala lagi.
Wala na yung pen shop nila dito guys.
Pag-asa na.
Ba basi na na sa sod. Nandito lang kami guys. So we're here folks. Room two oh six. So sa mga IntelliCare, taga taga Cebu, punta kayo dito sa S M A, Smileworks Oral Care Center.
Mo ba ni?
Yeah.
Taas pa.
Second floor man eh.
Buta na.
Second floor ni? Asang room two oh six? Ah, dito.
Ah, pa, pa, ito ba? Ay, ay,
Diri ba ta adto da?
Dito. Tumultaw.
Lahi sa to?
Isa lang ma'am.
Hindi lang guys. Guys, hindi pala sirado yung ano nila dyan guys. Branch. So, pinapapunta kami sa General Maxilom. Um, at least na doon rata sa ilang Oxy.
Kasi,
<laughs> Di ba?
pwede na tayo mulakaw.
Oh, Malabang, no?
Labang.
So at least malapit lang kami sa Oxy kasi may kukunin nga akong gifts doon guys. So, pabalik na kami sa sasakyan. Iikot na naman kami dito sa Fuente. Kasi ang General Maxilom is malapit lang sa Boys High. San Carlos Boys High. Okay, guys. So we're here na guys sa Supreme Oral Care Dental Clinic. Yes. Na ako dito. So ito lang yung pa-outfit namin guys. And tamang-tama guys because ang Oxy is adjacent lang. Nasa kabila lang na daan. So hindi na muna kami iikot doon. Kukunin namin tsaka kami aalis.
Book na tayo para exercise na kami.
Oh, so at least makakalakad kami ni Daddy. So pinauna ko na lang si Daddy guys kasi nag-fill out pa ako kasi ng mga forms namin. Kasi nga uh, sa ibang branch kami napunta. May, may ano na ba naman tong buhok ko eh? <laughs> Na meron kaming record pero sa Fuente na branch nila. Dito sa General Maxilom wala. So kaya pinag-fill out ako. Mas okay din dito guys kasi mas malaki and may, may ample na parking space talaga. Doon kasi guys wala. Kasi ano sila, nasa second floor sila. Ito nasa ground floor lang talaga sila. So paglabas mo, merong uh, maliit lang na parking space pero at least meron ba for their customers or their patients. Okay. Hindi pa naman ako gutom guys kasi um, nag-breakfast ako mga around ten o'clock na yata or nine o'clock. And konti lang pala guys yung kinain ko na rice because tumaas yung sugar level ko, naging one fifty. one fifty siya guys. So alarming na yan sa akin pag tumaas yan. Kasi normally one thirty, ganun, pababa lang ako. Ewan ko kung bakit tumaas siya. Siguro dahil uh, nag-skip ako ng meals or hindi ako kumain ng meals regular, regularly. Hindi ako kumain ng meals regularly kahapon. Uh, last dinner ko was around two thirty na and nag-coffee na lang ako pagdating sa gabi. So siguro yung coffee yung naka-trigger kasi nilagyan ko ng konting sugar.
So, absolutely talaga guys, pag diabetic ka, wala ka na dapat na sugar. Pero ang tabang talaga guys, uy, ang pait pa. Kasi pure, ano, black, black coffee ba yun guys. Pero tiis-tiis lang. Pero at least ba, hindi na talaga tumataas yung sugar level ko, yung sugar count ko ng more than two hundred. So at least below lang talaga siya guys. Para at least, um, there's no need for me to take medications. Kasi according to studies guys, yung metformin is nakakababa siya guys, pero hindi talaga siya nakaka-subside ng yung diabetes. Mas mainam pa rin talaga guys na mag ano ka yung diet, proper diet and balance and exercise. So yun lang talaga yung importante pala pag diabetic ang isang tao. I'm no longer, uh, ano ba to, addressing myself as impaired diabetic. Hindi na. Diabetic na talaga ako guys. Kasi kung, uh, impaired diabetes ako or diabetic, dapat hundred below yung sugar level ko. Pero hindi na siya talaga bumababa sa one hundred eh. So, yun. Yun ang sad reality. Pero that should not be a reason for me na, um, ano ba, yung hindi na lang, hindi na lang magpupursige sa buhay. Kasi lalo nga ako magpupursige guys, di ba? Kasi nga, meron na akong, meron na akong sakit. So, kailangan talaga labanan ko to and, um, just make sure lang that I get a full sleep. Yun talaga guys, yung rest. And then kanina, uh, uminom ako ng milk, yung binibigay ni Papay kasi yung kuya, tito nga niya nasa Nestle. Merong milk doon guys for diabetes lang, diabetics lang talaga. So humingi ako ng isa kasi apat yon. Instead of tagdadalawa sina Mami Lee and Mami Bessie. So isa na lang muna yung bibigay ko kay Mami. Tag-isa kami, tapos sila Daddy Joe and Mami Lee, dalawa sa kanila. Para at least um, meron na din silang milk. Although parati kami, regular naman kami nag, um, nagbibigay sa kanila ng milk. Si Papay specifically guys, kasi nga tuwing pumupunta ng Manila yung tito niya, uh, pinapa ano niya ng ganon, ng, nakalimutan ko lang yung pangalan sa milk, ilalagay ko dyan guys yung pangalan ng milk or yung picture talaga ng milk para dun sa mga um, kapwa namin na diabetics na gusto nyo ring uminom ng milk kasi bawal na tayo ng mga ibang mga klaseng milk guys eh. Skim milk pwede pa siguro. Pero yung mga sweetened milk, bawal na talaga tayo niyan guys, as in. We are so, we are so prohibited to drink those kinds of uh, beverages na. So kaya merong, um, merong milk talaga para sa mga diabet-, diabetics. Merong diabetasol sol, pero ayaw ni Daddy Joe kasi ayaw, ayaw niya sa lasa. Okay na?
Ah, signature na lang ni Daddy? Okay, thank you. Ayaw ni Daddy Joe dun sa, ayaw niya sa lasa ng Diabetasol. Siguro pangit yung lasa. Pero ito kasi na ano niya, na nagustuhan niya. So baka hindi na rin kami dumaan dun, guys. Tingnan ko lang. Tingnan ko lang talaga kung makakadaan kami sa Guadalupe. Kasi nga, pupunta pa kami sa shop. Papacheck pa namin to si Jaggy kung ano yung extra na ingay talaga sa kanyang gulong. Kung hindi ba ito dangerous. Kasi nga, next week, kailan ba sweldo ko? Next. Next, next week pa. Oh, next, next week ko pa yan mapapagawa, guys. Yung papalitan ko yan ng mga brake pads. Kasi nga daw, nagninipisan na daw yung mga, yung brake pad niya. So, kailangan ng palitan. Eh, each of the set costs six fifty, seven hundred or seven fifty. So, dalawa na yon, one five. Plus labor pa. Diba? So, ganon. Meron silang T V dito, guys. Ganda ng lighting nila. Pa-aesthetic yung ano nila. Mas nag-, mas gusto ko dito. Baka dito na lang ako. Next namin na schedule. Pero sa next schedule namin, dadalhin ko si Kian. Or ano, magpapa-special schedule ako siguro after na. Kasi kailangan na yun talaga si Kian na linisan, guys. Ang tagal na niyang hindi nakapaglinis. The last time he had his tooth, ano, nag-prophylaxis siya was way back twenty twenty-one pa yata yun or twenty twenty. Ano na ngayon? Four years have <laughs> passed. Good luck sa ngipin ng batang yun. So, kawawa naman. So, since habang meron pa akong insurance, guys, nang nagka-cover ng mga medical, uh, needs ko, I will really avail of it. Yan. So, mamaya na lang uli, guys, kasi manonood muna ako ng tea, ng kanilang ano, palabas. And we're back, guys. Tapos na kaming magpapasta. Ito ah. And pa-cleaning, guys. Sabi ng doctor sa akin, maganda pa daw yung ibang ngipin ko, as in talaga healthy pa. And may, eto kasi guys, uh, nag-offer siya sa akin na pwede ko itong ipa-jacket tapos may bridge. Uh, titingnan ko pa yung budget ko kasi parang ano, one five yata yun? one five one five kada visit, parang ganun. Ewan ko lang. Basta, <laughs> not sure. Basta, i-check ko muna yung ano, yung may nilagay siya, binigay silang papel eh.
Thank you!
Tapos, binigyan kami ng ganito, guys. Maganda yung, mm, maganda yung ano nila, guys, yung service nila dito sa Maxilom, General Maxilom branch nila, kesa doon sa Puente na branch.
Oh, tagaan ka? Service.
Buti na lang talaga pala. At dito kami na, na napadpad.
Napadpad.
Tapos, sabi niya, ano, ah, uh, Um, wala naman.
Anong sabi niya sa akin?
Ah, no, sa imo kuan na gyud. Daghan na gyud kag kuan. Ano ba? Kanang angay na gyud. Maibto no na na. Kalimot ko sa to kong isulti. <laughs> Ano ba yung sinabi ko ha?
Ah,
Um, ah, sa nakalimutan ko <laughs> guys. Ano yung gusto kong sabihin? Sige, mamaya na lang.
oh, lagi yung kuan, yung di, dentures mo. O sana, ma- healthy pa yung mga teeth mo.
Mm, tapos, ano, uh, pwede daw itong i-composite veneers dito. Yung dalawa, pero sa pagbalik ko na lang daw. Oh, sige. Pero mas mura sila guys, I believe. Parang ganon. Naririnig nyo yan guys? Yan yung tunog ng ilalim namin ngayon guys. Kaya ipapacheck namin talaga to.
Hindi na kami magkaon dun eh.
Na ah? Ano man diri?
Hmm. Hindi ay, ano, Remus.
Ah, di, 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 ay. Hmm. Remus. Oh. Eat muna kami ni Daddy guys.
Remus.
And then, dadaanan namin kina mamili yung milk na binili, ano, binili, binigay ni Papay. And then, pupunta na kami sa, sa, asa man ta?
Ay, ano? Asan ta?
Sa Talisay. Uwi na kami guys. Hindi ko na makukuha yung aking package, ah, package, yung pa ano,
Mga ano eh.
yung patoken ng T D C X sa akin kasi alis na, alis na kami. Wala akong dalang I D din. Ano ba dito? Ah, Flex and Shell.
Okay ka diya, oh.
Ay, na may kuan man lagi na tuslo buwa.
Ay, ay, ito sa buwa, no?
Hmm. Di lang ta diha. Oy, tuyok lang ka dito. Oh.
Ano lagi?
Tapos binigyan nila ako ng ganito guys, keychain na ngipin. O, diba? Ganda naman. Tapos, um, ano ba yun? <clears throat> Pumunta kami ng Oxy. Naglakad lang kami guys kasi nga malapit lang. And they gave us wine. Uh, one bottle of wine for Kuya. Kasi si Kuya meron siyang uh, <clears throat> diniposito dito sa, sa kanila.
Hindi, hindi mo ka diya, ano akong gulo.
<clears throat> Ano na niya?
Usap ka diya. Ayan lang, ayan lang.
Mura mag-itabs doon.
Hmm.
And then, binigyan nila kami ng dalawang supot ng spaghetti hon. Tamang-tama kasi birthday ni Inday ngayong uh, Thursday. So, at least meron kaming spaghetti na maluluto kay Inday. Kawawa talaga yung mga birthday ni Ninya, guys ba? Ma- matatiming talaga na wala kaming wala kaming budget. <laughs> sixty-four V para sa ato dad.
Hmm. Four by four, so.
Ato dili four by two ra ato.
No, wala.
Ano mo itarog saka.
<clears throat> So maghanap lang muna kami ng makakainan, guys.
Amo na pa.
Mura lang pero masarap. Kain muna kami, guys.
Pangayo taguan? Sabaw? Eh, natay sabaw.
Uh, tino, piniritong isda, ayan. Tapos nagmais kami. Kain tayo. So guys, galing kami kina Mami. Andito kami sa Robinsons. Katabi lang ng ano nila, street. Ang kaso, nakalimutan ko yung shades ko, guys. <laughs> So yan, binalik ni Daddy. Binalikan ni Daddy yung shades. Tapos, magpapa-injection kami ng flu vaccine dyan sa barangay, guys. Kasi libre lang pala. So, after namin dito, hintayin ko si Daddy. And then, pupunta kami sa barangay. And then, dadaan kami ng S S S. Kasi ipapa, ano ko na yung ano ni Daddy nga, yung, yung S S S number nga niya, guys. Kasi nga, hindi nga, hindi talaga kami makapag-continue ng pagbabayad ng kanyang S S S kasi gawa ng, hindi talaga nag, hindi gumagana yung online nila na registration. So, kinailangan talaga na sa S S S na lang talaga kami. Uh, babalik sa kanila. Doon sa computer talaga nila kami. Uh, ano ba yun? Magpapa-register. So, magpapa-assist kami doon. And then, tsaka na lang siguro yung sa P L D T ni na Mami kasi at least na-confirm naman namin na ano na, wala nang signal si Daddy na contract. So, pwede na siyang lumipat sa P L D T. Mag-lipstick lang ako, guys, kasi ang pale-pale ko. So guys, dumaan kami dito sa barangay nga. Nagpa-inject kami ng flu vaccine ni Daddy. So, dito kami sa Guadalupe kasi sinabihan kami ni Mami na may free vaccine dito. Kasi sina ate na tap, ano na, uh, wala na dun kasi sa hospital ni na ate. So, dito kami ngayon sa Guadalupe. First time ko dito, <laughs> guys. Ah, no. Ah, nung dito pa kami nakatira kina Mami, and Ken Ken was still very small. He was still a baby. Naalala ko pala, dito kami nagpapa-check up, hindi, nagpapatimbang, nagpapa-vaccine kay Kuya. Oh, ay, ay, ano, ilang taon na si Kuya today? He's already thirty years old. My God, it has been thirty years na pala since ako nakapunta dito sa City Health, no, Guadalupe Health Center. So after nito guys, maglalakad kami kasi doon kami nakapark sa Robinsons. And then we're gonna proceed to um, S S S. Try namin kung baka ma-accommodate kami doon. And then afterwards, bukas na lang daw si Daddy sa shop pupunta. Para ano, para siya na lang kasi ako may work na ako bukas guys eh. So ayan, you know, yan, ina-injectan si Daddy. Ayan, tapos na. Ayan si Daddy.
Guys, we're back in the car. So naglakad kami guys gikan sa naglakaw mi guys gikan sa uh, Guadalupe Health Center up to here sa Robinsons.
Eh, back and forth, oy.
Oh, back and forth pala guys. So uh, diha mo gumi nagpark sa Robinsons. May bagong bukas kas, bukas kasi na Robinsons Grocery diyan sa ano uh, adjacent lang sa Pure Gold na malapit kina Mommy and Daddy. So we're still here in Guadalupe guys. And we were gonna we will be going to S S S now. Try namin guys na ma-register si Daddy using their computer. So at least sa S S S na talaga kami na office. Kasi yung mga satellite offices na napuntahan namin guys, um, parang hindi sila, hindi nila gustong tumulong, no? Di na drive kami kaagad. Oh, ganito gawin nyo, ganyan, ganyan.
Ano lang, guard lang mag ano, mag-entertain.
Oh, at least dito ba? Kung makita ko yung friend ko, yung classmate ko dati sa San Carlos, ayon, masisave kami ni Daddy kasi sigurado ko talaga siya, ano, lalapitan ko talaga siya na will ask help from her. So, wish us good luck guys na pang third time na namin to sa S S S. Kasi nga kailangan ko nang i-register as self-employed uh, contribution si Daddy. Para at least naman pagdating niya ng sixty years old, at least kahit konti ba, meron talaga siyang matatanggap. May lump sum, tapos may ano, 'di ba? 'Di ba Daddy?
Ah.
So tapos na kaming mag ano guys, oh ayan, yan yung ano namin, vaccine. Medyo puy-puy lagi akong gari guys, ngari. Nangangalay. Nangangalay yung aking left ano kasi dito sa akin. Si Daddy din sa left side din siya. Who would have thought na makaka-flu vaccine kami today? <laughs> 'Di ba? Mahal kaya niyan. one two ba yung flu vaccine guys?
Eh, mahal na ron eh.
Mahal na na no niya. Pinagbibigay, you know, binibigay lang yan ng libre sa Guadalupe kasi voters kami dito sa ano din guys eh. Sa Guadalupe.
Dito sa Cebu City.
Oo, Cebu City kasi kami na voters. Kaming lahat. Pero si Naninya, I guess, uh, mag, mag, maglilipat na sila guys. Doon na sila sa, ano, titingnan ko lang kung kasali pa ba kami or sasali ba kami doon. So we're here na at S S S guys and kakuha na kami ng number ni Daddy. Hopefully this time guys, matulungan na talaga <laughs> kami ng S S S na mapag, ano si Daddy, online registration. Kasi ang saklap talaga guys, uy, parating error. Kapag nag-register kami sa kanya online, gamit lang yung website nila. So I think something must be error or we must be doing something wrong siguro. Kaya hindi talaga na ma-register, register si Daddy. Wala na rin dito yung friend ko eh. Ewan ko lang kung andito pa ba siya.
Wala na. Ang tagal ko na kasi hindi nakadalaw dito sa office nila, guys. When was it? nineteen nineties pa siguro ako last na nagpunta dito. Anong petsa na ngayon? So guys, we're finally home. Dumaan kami sa karinderya. Bumili kami ng food para sa family. Para magsasaing na lang si Daddy pag-uwi. So I'll end my vlog for today, guys. I'll see you again on my next vlog. Kung kailan, hindi ko pa alam, guys. But definitely, magva-vlog na naman ako, guys, kapag may time. And thank you sa lahat ng mga supporters namin, mga O F Ws natin.
Yes, yes.
Yes, and sa lahat ng aking mga fans. So, fans ko sina Ambre, uh, Mil, uh, Mila, si April, Busha family, Mila and Giselle, um, Earl and M, and of course Wendy and si Samsam Inday, Samsam Malazarte. Kumusta ka, Inday? And sa lahat ng mga Earl of M, tapos na.
Earl, Earl.
And sa lahat ng O F Ws natin. So, we'll see you again, guys, on our next vlog. Happy kami today, guys, dahil ang dami naming na-achieve, ang dami naming nagawa ni Daddy. Good na yung S S S niya, registered na siya, guys.
Yeah.
Thanks to us. Kasi,
Thanks to, yeah, thanks to you.
<laughs>
Thanks to you.
alright. Enjoy your day, guys. Ingat kayo parati, guys, dahil si Daddy nakabit ko ay nasa <laughs> sa tabi-tabi lang.
Nasa gilid lang, gilid.
Mm, happy Pit Senyor!